Hello mga plantera, ayan, meron na naman po tayong uh, may tutulong sa mga may nagkakaproblema sa mga plants, mga plantera, lalo sa mga ating gulay-gulay. Ito po ay meron, sa tawag, tawag po sa amin nito ay aplat. Ito po ay uh, nakakahadlang po sa pagdami ng bunga ng ating mga uh, vegetable. Ito po sa akin ay, ito po ay sigarilyas. Ayan, marami po siyang aplat. Ayan. Tapos, meron pa po siyang nakita ko na mga itim-itim na langgam. Yung itim po na langgam, uh, pagka namulaklak ito mga plantera ay kinakain po yung, yung kanyang bulaklak. Tignan niyo mga plantera. So, ang gagawin natin, libre lang po ito mga plantera. Ayan. Ayan. Yung dishwashing liquid po namin, nilagyan ko lang po siya ng, ayan, ng tubig. Ito po yung pinang-ano ko para maano po yung ating halaman or yung ating gulay. Tinatanggal po kasi niya or pinapatay po niya yung mga, ayan, yung mga aplat. Ayan. Ganito lang po yung gawin nyo mga plantera pagka may mga ganito yung inyong mga uh, vegetable. Ayan. Marami po siyang ano. Natatanggal po siya mga plantera pagka ano, tapos namamatay din. So, bombahan lang natin. Ito mga plantera ang gawin nyo sa mga uh, plants nyo. Ayan. Sana nakatulong mga plantera.